Puta na, what the fuck? Nalaglag. Yeah. Hindi yan. <laughs> Gusto mo dito sa harap? Akin na. Ganyan.
Saan ba lalagay?
Imposibleng umulan yan.
Hindi, hawakan ko na lang. Mahirap.
Okay lang dito, may sabitan, no?
Kaya ba dyan?
Yung cellphone mo lang.
Yan lang sa ilalim, di naman maano.
Diyan na yan, oh, sige.
Ako kasi mahal ang pamasahe ko, 200. Balikan, araw-araw.
Hindi pa joyride yun.
Hindi, commute lang yun.
Oo, commute lang. Buti kung palagi may tip, no? <laughs> Mga 500 pataas, no?
Wow.
Sayang din, eh, no?
Ano lang yung tip ko dito?
Oo.
300, 200, 400. Saan nga, wala nga yung iba eh.
Sayang. Oh, iba nga wala.
Di ba pare-pareho? Pag nakapunta ka lang sa Paseo.
Meron nga dyan, naka 7 hours na, wala man lang tip. 7 hours?
Ang ano lang dito talaga, may gawa ka.
Oo, yun lang. May gawa.
Walang ay, sa lang dito talaga kami sa
Saka yun, kahit paano, tumaas na.
Hindi ka tatambay ng total yung
Oo, yung masisiro ka talaga, no?
siyempre,
Init.
tuloy gawa.
Grabe init. Pagka ganito katindi ang init, palagi kayo magkape mga brother. <laughs> Alright. Mahirap na ma-first stroke. <laughs> Kaya palagi tayo manginom ng kape.
Oh no!
Maganda dumaan dito sa Commonwealth eh, kasi napakalawak ng kalsada. Kaso pangit dumaan dito eh. <laughs> Ah, grabe yung tuli nun.
Oh! Oh! Puta na, what the fuck? Oh! Oh! Puta na, what the fuck? Nalaglag. Wala na. Nalaglag yung helmet ni brother. Ang layo pa naman ng kinalaglagan. <laughs> Oh my gulay. Nangyayari talaga yan. <laughs> Buti na lang ano. <laughs> Putik na yan, oh. Buti na lang di niya napuruhan eh. Kung napuruhan niya yun, nako po. <laughs> Nakakatakot talaga yun. Mapanganib talaga yun. Tagasaan mo yung ano, helmet, nako po. Ride safe, ride safe.